Good morning, mga ka-reels! Nagbabalik tayo ngayon dito sa aking mini farm at haharbisin na natin yung ampalaya ko nang nakita natin yung part 2 ko, yung medyo malaki-laki na. Ngayon papakita ko sa inyo kung gaano na siya ngayong lumaki. One week, one week na yun. Okay, let's find out. Laki ng mga dahon, mga ka-reels, oh. At ang matataba. Ngayon titignan natin yung ampalaya ko. Ito na siya ngayon yung haharbisin natin. Saran! Ayan na siya, guys. Ganyan siya kalaki ngayon. Ay, sorry.
Oh my God! Wow!
Sukatin natin, guys, ha. One. Oh, dalawang dangkal, guys. Dalawang dangkal. Ba, wala akong partner ngayon para sana magbibideo habang kukunin. Yo, bye-bye.